Sa ating araw-araw na pamumuhay, hindi nawawala ang ugnayan natin sa isa't isa. Mula sa simpleng pakikipagpalitan hanggang sa mga hindi pagkakaunawaan, lahat ito ay bahagi ng ating kultura at lipunan. Ito ang limang uri ng pattern ng social interaction.
Una, ang pakikipagpalitan. Kapag may ibinigay ka, may kapalit kang matatanggap. Tulad na lamang ng pagkain kapalit ng ballpen. Pareho kayong nakinabang. Pangalawa, ang pamimilit. Kapag ang isang tao ay pinapasunod hindi dahil sa kagustuhan, kundi dahil sa takot o panggigipit. Pangatlo, ang kooperasyon. Kapag ang mga tao ay nagtutulungan para sa iisang layunin, tulad na lamang ng pagtutulungan sa Brigada Eskwela. Pang-apat, ang tunggalian. Kapag may hindi pagkakaunawaan ang nagaganap o pagtatalo, ito ay nagiging dahilan o sanhi ng alitan sa pagitan ng mga tao. At panghuli naman, ang pagtatapatan. Kapag ang mga tao ay nag-uunahan o nagpapatalbugan upang makamit ang tagumpay, tulad na lamang ng paligsahan sa paaralan. Sa pamamagitan ng mga interaksyong ito, mas nauunawaan natin ang kilos, damdamin at ugnayan ng bawat isa sa lipunan. Ito ang simula ng mas malalim na pag-uunawa sa kultura at lipunan. Bilang tao, marami tayong natututunan mula sa mga taong nakapaligid sa atin. Sila ang tinatawag nating mga agents of socialization. Sila ang mga tumutulong upang mahubog ang ating asal, paniniwala at pagkatao. Una, ang pamilya. Sa tahanan natin unang natutunan ang pagmamahal, respeto at pananampalataya. Dito nagsimula ang ating paghubog bilang mabuting tao. Kasama rin dito ang mass media, tulad ng cellphone. Isa itong makapangyarihang paraan ng pagkalat ng impormasyon at impluwensya sa ating paniniwala at kilos. Ang relihiyon naman ay nagbibigay sa atin ng moral na gabay at pananampalataya. Isa itong mahalagang bahagi ng ating pagkatao. At sa labas naman ng tahanan at simbahan, dito makikita ang komunidad na nagturo sa atin ng malasakit at pagtulong sa kapwa. Dito natin natutunan ang pagiging bahagi ng mas malaking lipunan.
Ang mga ito ay ilan lamang sa mga tao at institusyong humuhubog sa ating pagkatao. Saan man tayo mapunta, dala natin ang aral na kanilang itinuro. Ang sosyalisasyon naman ay isang panghabang buhay na proseso kung saan natututunan ng isang individual ang mga kaugalian, pamantayan, kasanayan at kaalaman na kinakailangan upang makagalaw at makipag-ugnayan ng maayos sa lipunan. Ang pamilya ay may malaking bahagi ng paghalubilo ng isang individual, habang ang mga paaralan naman at mga peer groups ay may makapailantad ang individual sa iba't ibang pananaw. Ang enculturation naman ay ang isang proseso kung saan natututunan ng isang individual ang kultura ng kanilang lipunan. Ito ay ang pag-uunawa at pagtanggap ng kabuuang kultura sa isang lipunan.